Pinangangambahang nalunod ang isang lalaking tumawid sa ilog ng Marikina sa gitna ng nakataas na first alarm, epekto ng pag-ulang dala ng habagat. Kinilala ng nagpasaklolo nitong kaibigan ang biktimang si Jerome Racelis, nasa twenty anyos at nawawala mula pa kahapon August thirty-one. Kwento ng tropa nitong si Raymond Rasonabe, nakita na lamang nitong nasa gitna na ng rumaragas ang ilog ang kaibigan na may tinawid palang isa ring kakilalang mangingisda. Galing barangay Tumana si Racelis pero pagdating sa bahagi ng Malanday, hindi na nakitang lumulutang ang biktima.
May mga kasama po siya eh.
May isa ba siya kasama tapos nakita nyo na
Ito na po, nalulunod na po. Humingi na po siya ng tulong.
ah, gano'n nakahingi po ng saklolo.
Opo.
Pero hindi nyo na nahabol.
Naabu naabutan naman po, kaso po yung pagdating ng Malanday na po, lumubog na po dun eh.
Lumubog na.
Samantala, isa na ang naiulat na nasawi dahil sa kalalabas lamang na Bagyong Goring. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, napaulat sa Region six o Western Visayas ang naturang casualty na for validation pa umano. Una rito, isa ang bineberipikang missing person ng N D R R M C sa parehong rehiyon pero wala na ito sa pinakahuling situational report ng konseho. Umabot naman sa three hundred eighty-seven thousand two hundred forty-two ang bilang ng mga individual na sinalanta ng nasabing sama ng panahon. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.